Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, V P Sara Duterte isiniwalat na kabilang umano siya sa mga nais ipaaresto ng I C C. Dalawang high-value target arestado sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Bataan. twenty pesos kada kilo ng bigas mabibili sa Kadiwa Center sa buong bansa simula May two.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isiniwalat ni Vice President Sara Duterte na nakatanggap siya ng impormasyon na kabilang siya sa listahan ng sunod na nais ipaaresto ng International Criminal Court o I C C. Sa isang panayam sa Cebu City kahapon, ibinunyag ng Vice Presidente na bukod sa kanya ay nais din umanong ipaaresto ng I C C sina Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa at ilang mga dating opisyal ng Philippine National Police o P N P na sina Retired General Oscar Albayalde, Retired Lieutenant General Vicente Danao, ex-C I D G Chief Brigadier General Romeo Caramat na mga nasa unahan ng listahan kumpara umano sa pangalan niya. Dagdag pa nito, nabatid niya ang impormasyon sa kanyang pananatili sa The Hague sa the Netherlands para bisitahin ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at asikasuhin ang kaso nito sa I C C. Hindi naman inilahad ng Vice Presidente kung anong partikular na kaso o investigasyon ang pinag-ugatan ng sinasabing nakatakdang pag-aresto sa kanya. Wala ring opisyal na pahayag pa ang I C C tungkol dito. Arestado ang dalawang high-value individual sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Bataan kamakailan. Noong April twenty-seven, twenty twenty-five, bandang eleven twenty ng gabi, nahuli ng Balanga City Police Station si Aldrin, twenty-eight anyos sa Barangay Bagong Silang, Balanga City. Nasamsam mula sa kanya ang walong malaking sachet ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na two hundred fifty grams at halagang one point seven million peso. Noong April twenty-four naman sa Barangay Reformista, Limay, Bataan, arestado si alias Brad, twenty-eight anyos, isang sound system operator. Nakuha sa kanya ang humigit kumulang one hundred seventy-five grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one point one nine million pesos kasama ang mark money. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five. Pinasalamatan ni P R O three Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo ang mga operatiba sa matagumpay na operasyon at iginiit ang patuloy na kampanya ng P R O three laban sa iligal na droga. Inanunsyo ng Department of Agriculture o D A ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa Kadiwa Center simula sa Mayo two. Kasunod ito ng nakatakdang implementasyon ng twenty Bigas Mo Program sa Visayas Region sa Mayo one.
Ayon sa D A, ang subsidized stocks sa Kadiwa ng Pangulo K N P program ay maaari lamang bilhin ng indigents, solo parents, senior citizens at persons with disabilities sa Kadiwa centers o sa mga local government units o L G Us. Hanggang tatlumpung kilo ng bigas ang pinahihintulutang bilhin ng mga benepisyaryo kada buwan. Bagamat nakatakdang tumagal hanggang Disyembre, sinabi ng D A na pinag-aaralan nilang palawigin ito matapos silang atasan ng Pangulo na i-expand ang programa sa buong bansa at tiyakin ang sustainability hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.